Hi guys, for today's Hi guys. How are you today? Magluluto na naman tayo, guys, kasi yun yung ano natin sa buhay. Hapon na naman. Gabi na naman pala.
Kind of inheritance that we have to leave those who come after us. Good fiscal stewardship imposes upon us discipline not to be led into the temptation of bloating what we own. Good government dictates upon us the duty to spend the appropriations we have cobbled together for the correct purposes, the right way, on time, and on budget.
Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, bumaba ng 5% ang halagang utangin ng Pilipinas sa ilalim ng 2024 budget mula sa 6.1% sa ilalim ng kasalukuyang budget.
Hi guys.
Layon anya ng administrasyon na pababain pa ito sa 3% pagdating ng 2028. Hindi pa inilalabas ng Malacañang ang kopya ng nalagdaang 2024 General Appropriations Act. Pero ayon sa DBM, 900 billion pesos ang inilaan para sa DepEd, 800 billion para sa mga bagong infrastruktura at 500 billion naman para sa iba't ibang klaseng
Guys, magluluto tayo ng gulay, guys. Cabbage, then carrots, and giniling. This is my beautiful sister. Sige kaon. Look at her body naman, di ba? Pinabayaan lang siya hanggat gusto niya. Makagwapa mga sige kaon, guys. Tanawa. Luto, luto time. Sabil-sabil time.
Be awarded this budget for ship construction. Para sa ganun, Pilipino na po ang gagawa ng barko na magdedepensa sa West Philippines.
Samantala, pinaalalahanan din ng Pangulo ang mga kawani ng gobyerno na siguraduhin maayos at mabilis na gagastos sa susunod na taon.
Hugasan muna natin, guys. Ay, masukot kidding.
This the same habit and remind the people of the progress and development that they deserve. So with this reminder comes the most important budget commandment that we must all heed. We are working for the people, not for ourselves. We are working for the country, not for ourselves.
Bernadette, sinabi na ng DBM Sa ngayon ay hindi pa lubos na nauubos ng pamahalaan ang pondo sa ilalim ng 2023 budget. Sa ilalim ng tala ng DBM, eh 98% na ang na-release, ngunit 80% pa lamang ang aktual na nagagastos ng pamahalaan.
Nag-aantay kami ng ano guys, grocery. Ang tagal naman. Anong oras na?
Giniit naman ni Pangandaman na tiwala siya na hindi masasayang ito dahil 2 years o sa 2024 pa ang gagawin sa 2023 national budget.
It's 7 in the evening. Kanina pa yun in order.
Bernadette. Maraming salamat, Katrina Domingo. Kwela at magaan na trabaho. Ganito inilarawan ng ilang celebrities ang pumanaw na veteranong aktor na si Ronaldo Valdez. Nagpapasalamat naman ang anak ni Valdez at Solano Group sa pagbuhos ng pakikiramay
Guys, ang ingay ng TV guys. Malakas yung TV nila kasi mga bungol-bungol na magod magkita guys.
Hindi Paalala ang kanyang anak si Ronaldo Valdez. Nakasama ito sa pelikulang Seven Sundays.
Kaibigan siya, ibang rin kami, hindi para makalayo. Akala ko kasi
Malambing kung ilarawan ni Ketchup si Tito Ron.
Huwag mo naman ipasok yan. Huwag mo naman ipasok yung pagkain. Hindi ko sa birthday ko eh.
Madalas siyang nangyari ito kumain at sinasamahan niya sa mga biyahe nito.
May nabibila kami ng bonete, yung tinapay doon sa Batangas, sa location namin. Tsaka may baon lang kami ng butter. So, every morning, yun na yung kinakain namin. Hindi na kami nagla-lunch. Nakakapag-kwento siya sa amin minsan kung mga personal na buhay, kung ano yung mga nangyari, mga experiences before. Lahat yun parang natre-treasure ko.
Ikaw! Kausap pa kita kanina eh! Tapos sa puso ang post ni Jake Cuenca na nakasama ni Valdez sa ilang teleserye. Hindi malilimutan ni Jake ang mga pangaral sa kanya ng premyadong aktor, gaya ng paalala na arte should always be fun. Bukod sa Good Game kasama si Donny Pangilinan, isa pang pelikula ang tinapos ni Valdez, ang horror movie na Puol kasama si Ara Mina.
Lagi kami nagkikita sa mall. Nakikita ko lang siya with his wife.
Okay, tagal.
Mahilig silang mag-mall nung wife niya.
Maghihintay.
Nag-iisa na lang ako mo.
Para sa bayan ko! Para naman kay Angel Aquino, Alex Bruce III na nakasama ni Valdez sa ilang proyekto. Kwela at magaan katrabaho si Tito Ron.
He usually touched me sa mga bigla na lang nagtatawanan na kami lahat.
Marami na yata to.
Whenever he was around, parang may sunshine sa set. This was Ikaw Lamang. And Tito Kiko will bring his guitar. So, he would start playing.
And Tito Ron would start singing. So, it was just a joy to have him.
Aside pa namin kasi yung station namin nila Popo, we were having fun, we were enjoying every day payday. He truly will be missed. Lalo na pag hilera ko dahil minsan kasi hilera na tayo niya.
Liitan lang natin guys yung ano natin. Kaya mapangit yung malaki.
Isang birthday video ni Valdez
55 kilos daw siya at ako ay 51 kilos na lang, pero bakit mukhang mas mataba pa daw ako sa Naliligo ang lalaki nang biglang pumasok ang kanyang asawa na may dalang kutsilyo.
Sabi ni John, mamimiss niya ang kalokohan, tawanan, inuman at seryosong usapan nila.
Anong ginagawa mo dito gamit ang kutsilyo?
Pati na kung paano sila magpaalam pagkatapos mag-usap.
Bumili ako ng isda ngayon. Inabot ako ng kalahating araw para patayin ito.
Nanabik na bumalik at sa pribadong world, gumalaw na ang ilang mga natrabaho ng ito.
Nang siya ay matutulog, bigla siyang nagising at nadatnan niya ang kanyang asawa na nakapatong sa kanya, nakatali para hindi siya makagat.
Ang kabihasnan Too Good To Be True kasama sina Kathryn Bernardo, Daniel Padilla, Jen de Belen, Direk Tomy Singh Cruz Aguilar at iba pa.
Sa pagkaitulog at muling pagkagising, inatake siya ng hika at biglang ang naging allergy niya ay puwag ng kusa.
Sa kanyang Instagram story, pinasalamatan ni Janno ang mga nagpadala ng mass cards at bulaklak bilang taos simpatya sa pagluluksa ng kanyang pamilya.
Agad siyang bumangon para maghanap ng gamot para sa kanyang hika, ngunit hindi niya ito makita. Gayon ay sinigaw niya ang pangalan ng kanyang asawa, ngunit nakita niyang dinaramdam ng kanyang asawa ang simoy ng hangin sa tabi ng kama.
MJ Felipe, ABS-CBN News.
Pagod na pagod, pagkahiga niya sa lupa ay nakita niyang muli ang kawan niya sa higa sa ilalim ng kama sa sandaling ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas upang abutin ito.
Ang pagbabalik ng TV Patrol. FM Delivery mula sa ng tumitindi
Biglang yumuko ang kanyang asawa. Sa sobrang takot ay nahulog siya sa likuran. Sa wakas, dumating ang kanyang asawa para kunin ang gamot at ibinigay sa kanya.
Magdalawang bida sa bansa sa ng Totoo.
Kinuha niya ito at huminga ng malalim.
Abangan ang iba pang nagbabagang balita sa pagbabalik ng TV Patrol.
Okay ka lang? Lumalabas na ang kanyang asawa ay isang domestic abuser. At tumanggi itong hiwalayan ang anumang sasabihin niya, kaya't naging maitim ang babae. Ang mga susunod na eksena ay magiging mas kapana-panabik kaysa sa mga susunod. Habang mas malumanay ang asawa sa kanya, mas lalo siyang natakot dahil ang pabango na ibinigay nito sa kanya ay hinala niya ito ay lason. Habang nagmamaneho, narinig niya ang isang kwento sa radyo tungkol sa pagpatay ng kanyang asawa sa kanyang dating kasintahan gamit ang isang kotse. Pagkauwi niya, agad naliligo ang lalaki.
Roller coaster na
Taon 2023, para siyang isang malaking leksyon para sa ating mga Pilipino.
Sa Likod ng Balita 2023, the ABS-CBN Year-End Special, December 30, 2023, 9:45 p.m.
Marami na yata ito guys.
at December 31, 2023, 10:30 p.m.
Back in na. Masyado kang naliligay sa cellphone ni Mami, ha?
Ang serye
Lalaki siya. Sumusunod
Dito na. Kami na sa camera.
Tama na yun guys, kasi parang marami na. Kuha tayo sibuyas guys, konti lang. Kasi napakamahal ng sibuyas ngayon.
So much to love with the new Chicken Much juicier, much crispier, much masarap mag-share.
Araw-araw na siyang lumalabas. Kaya dapat araw-araw din natin ibalik sa tulong ng ibang nutrients. Para kayang-kaya niyang harapin ang araw-araw.
Bear Brand araw-araw.
Tusok-tusok at pamamanhid na paulit-ulit. Neurobion may 38 proven B vitamins to help treat nerve damage na tulong laban sa tusok-tusok at pamamanhid. The Neurobion range.
Regent's Assorted Cakes, made from five great ingredients baked to perfection. Comes in a variety of luscious.
Kaya
Mas siguradong malinis ang sapin.
Smart Super Healthy Kids. Enjoy 5 plus 8 GB for all apps plus
Organic data that doesn't expire. Smart easier na.
Smart Super Healthy Kids. Ang Pasko, napakagandang kwento. Kasama ang Bear Brand 500 Milk Tea.
Do you worry about indoor drying odors? Ako, hindi. I use New Diet with advanced perfume to resist indoor drying odors. With a long-lasting smell. Only 6 pesos.
Fish. Fish, guys. Fillet.
Good day for a date. Bad day for a date. Maka-dandruff yan. Head and Shoulders.
Tapos lagi mo vlog eh.
So you're up to 100% Every day.
Ano na ito vlog?
Head and Shoulders.
Ah, para pwede na nimo na sa tanaw mo, monetize na ka. Sa laing cellphone para mosuldo ka. Pwede na nimo ikaw mo tanaw sa laing nimo cellphone. Para mosuldo na ka para makatipon ka og coins. Coins. Ha?
Na, pa'y mananaw.
Ha? Oo. Makipag-friends ka, friends ka. Mao gani, ang tanaw ko sa ilang vlog para tanawon ko ka. That's what we call friends to friends.
So, dapat humanon nila yung video.
Ano kailangan hindi man video yung ads. Yung patalastas. Doon,
Te! Dagdagan mo daw yung fish fillet. Uwi daw si ano. Okay, te. Unsay ads, te?
Patalastas! Nakita mo yung nanonood ka ng mga video sa Reels na naipatalastas na nabuisit ka. Diyan sila kumikita, hindi doon sa video mo. Yung video mo nagkakaroon ng ads, kaya doon sila kumikita. Yung pag may nanood dun sa, napanood mo yung ads na yun, bayad.
So, post mo na siya sa YouTube.
Isa. Niabot na mag-15.